And hello guys, for today's video tayo ay magmemekos-mekos ng sibuyas, bawang at luya. <laughs> Char! <laughs> Hindi, yan lang yung ating gagawin. Igigisa, susutay muna natin para medyo social sutay-sutay tayo. Mekos-mekos tayo mga insan. Ang gagawin ko ngayon ay bopis ng mayor ng neighborhood. O yan, ginayat-gayat ko na yung ating baga ng baboy. May kasama yung ano tawag dun, puso. <laughs> Puso, hindi puso nyo ha. Yung puso niya, isama nyo dyan. Siyempre, lalagyan na natin ng sili. Hindi ko nga pala nila eh, ginayat yung sili kasi maanghang syempre. Hindi lang naman ako ang kakain, diba? Baka mapalo tayo ng neighborhood. So, nilagay ko na lang siya dyan kaso medyo umanghang pa rin siya ng very, very light lang naman. So, antayin lang natin yung maluto at lalagyan na natin yan ng, ng mamaya ng, ng asin, ng paminta, isang dakot na paminta para maanghang ang buhay nyo. <laughs> Hindi naman, wag ganun. Konti lang, syempre yung tamang timpla lang. At nilagyan ko rin yan ng um, pork cubes. <laughs> Pork cubes. Nag-isip pa eh, no? So, nilagyan ko rin siya ng tubig kasi medyo yung pagkakalaga ko ng ating baga eh, hindi pa ganun kaluto. So, kasi niluto ko na yun kahapon. Saka ko siya nilagay sa freezer kasi hindi ko pa nga siya iluluto kahapon kasi may niluto pa akong iba. So, okay yung ano dyan. So, ayan. Ilagay ko na yung ating carrots, yung labanos at saka yung ating natirang sibuyas. Kasi hindi ko siya sinabay para hindi naman ganun ka lambot. Kasi medyo masarap sa bopis is mala medyo malutong yung labanos, diba? At saka yung carrots. Hindi ko na nga nilagyan ng bell pepper. Kaya wag na kayo maghanap. Huwag kayong ano dyan. Tama na yan. <laughs> Diba? Pero sa lasa naman, okay na okay talaga. At syempre lalagyan rin natin niya ng anato. Ano nga ba yung <laughs> anato? May paana-anato pa kasi. Ayun, yung atswete. Binabad ko yan sa mainit na tubig para mabilis lumabas yung kanyang kulay. Hindi kulay ng kapitbahay ha. Kulay ng atswete. O, diba? Medyo nanilaw-nilaw na siya. Sas-, lalagyan ko nga rin sana ng ano eh, ng tomato sauce. Kaso, ay tomato paste yata. Pero hindi na lang. Okay na yan, caring carry. Pasado ang lasa. At yun na nga, sa tagal ng pagpapakulo, eh medyo nadurog yung ating sili na medyo maanghang. At tinaniman ko rin yan ng dahon ng laurel. <laughs> Baka sakaling susuyo, sisibol yung dahon, <laughs> no, di ba? So, ayan, antayin ko na lang siyang maluto at tayo kakain na dahil gutom na talaga ako. Nagayat nga rin pala ako ng ano, ng dahon ng sibuyas, syempre, para naman maganda-ganda ang presentation natin, di ba? O, di ba? Ang sarap! Ang sarap niya talaga, promise. Nakita nga yung pinsan ko, masarap daw. Sarap, sarap, sarap po. Ayan, nakain na tayo. Thank you guys. And huwag kayong magsawang manood sa aking mga video. God bless. Bye-bye. Kakain na kami.